Love reading number twelve. Okay, this card showing guided with the universe. So, ibig sabihin, yung pagkakipagrelasyon mo dito sa taong to ay ano naman talagang ibinigay naman sa'yo bilang inspirasyon. Sabi dito sa cards, wala naman daw pinanghihinayangan, kaya lang may mga missed opportunities kayo eh. This card showing na may mga, may mga bagay na hindi nyo nagagawa. Like, siguro, um, this card showing kasi parang may conflict, not because nag-aaway kayo, pero may disadvantages yung takbo ng relationship nyo kahit guided kayo ni universe. Maaari kasing may pagitan kayo or something na, um, something na hindi kayo yung may gawa ng problema dun sa, or merong, merong hindi normal dun sa relationship ninyong dalawa na hindi ordinary sa ibang magkakarelasyon. Parang gano'n. Kasi namimiss nyo isa't isa. Meron kayong mga missed opportunities eh. Sabi dito sa cards, mahal ka naman daw ng taong to, ikaw pa rin naman daw yung nakikita niya. Hindi daw nagbabago yung mga bagay or yung, sabi na natin dito, hindi naman porket may mga missed opportunities kayo, nagiging hadlang ito para maramdaman mo na mahal ka or maramdaman mo na na hindi ikaw yung para sa kanya or hindi magpatuloy yung takbo ng relationship na meron kayo. This card showing na hmm, nakapokus pala kayo sa inyong finances pero nagkakasundo pa rin naman kayo kahit ang priority nyo sa buhay ang inyong career. No? Nakikita ko kasi dito pera. Nakikita ko rin naman dito gumagawa ng pamamaraan para maging maayos ang takbo ng relationship kahit na may hadlang. Maaaring magkalayo kayo or this card showing kasi na merong hadlang dun sa relationship ninyo na hindi naman nagmumula dun sa kung kayo sa kayo talaga. Yung I mean yung yung sariling gawa ninyo, may mga bagay lang kasi talaga na dapat kayong i-priority. Sabi dito na um, bumabaliktad yung lalaki, pero sabi dito sa cards, okay, nagne-negative siya, nagne-negative na siya kasi nakikita ko dito parang um, um, nakukulangan din minsan ng pagkilos at paggalaw, no? Kaya siguro may mga bagay tayong iniisip regarding sa relationship ninyo. Sabi dito, justice naman eh, makaka- makatotohanan naman. Siguro madalas na naiisip mo yung mga bagay na bakit parang may kulang, pero Alam mo din yung solusyon. Alam mo rin kung bakit nangyayari yon or kung bagay na-justify mo sa sarili mo kung bakit ganun yung partner mo sa'yo. Dahil nga siguro magkalayo kayo or dahil nga siguro may mga kanya-kanya kayong priority in life. So kahit na nakikita mong nagne-negative or hindi normal yung takbo ng relationship ninyo, nakikita mo rin yung sagot dun sa mga tanong mo eh. Na-justify kasi nga um, open-minded ka naman eh. Nakikita ko dito sa cards na nau- nauunawaan mo yung mga bagay-bagay. Sabi dito, hindi daw kasi napagbibigyan yung mga bagay na gusto ninyo, like to be together or guidance ng universe. Mahal niyo isa't isa, kaya lang masaya naman daw, kaya lang nandun yung tanong, nandun yung questions, hindi pa rin nawawala kasi sa isipan ninyo yung parang, ako lang ba o ako talaga ba? Yung ganon, no? Kasi nakikita ko dito sa cards na masaya naman kayo, pero may pag-aalinlangan ka. Kasi nga, um, nakapa-, naka-blindfold kasi yung babae dito, so ibig sabihin, may mga bagay kang gusto pang malaman o matuklasan, eh hindi mo kayang gawin yon dahil may distance. Ito yung mahirap eh, kapag dumating tayo sa isang sitwasyon na parang, um, yung ikakapanatag ba natin, no, hanggang saan natin ibibigay yung tiwala natin dun sa taong minamahal natin o yun sa taong gusto nating makasama habang buhay. This card showing kasi ito yung nagiging mali kasi nasa malayo. Ang problema nitong, um, problema dito sa love reading na ito, yung kapag malayo, walang kapanatagan, no? Although nakikita ko dito na hindi mo kayang sisihin yung partner mo dahil meron kang sariling priority. But then, I hope this, uh, reading parang imulat ka na just give you more, um, parang trust or kampante dahil kung magkalayo naman kayo, hindi niya rin naman kasalanan yon at hindi mo rin kasalanan na may kanya-kanya kayong priority pa sa buhay.